Ilalagay mo, kuya.
Mga ka-WhatsApp Benito, meron tayong panibagong vlog kasi napadaan ako dito sa kabilang street namin sa Alabastro Street. Nakita ko tong dalawang bata na to. Yung dalawang gwapo, ayan oh. Nakita. Kaya na-interview ko sila sa vlog. Po, magandang hapon. Maglalakad-lakad po ako. Ka-WhatsApp. Mga ka-WhatsApp, naglalakad-lakad ako dito malapit sa kabilang barangay namin. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakapapawis kasi lagi nasa bahay lang ang trabaho ko. Yan. Ang luwag-luwag ng kalsada ngayon. Palagi na lang sila nasa loob.
Maraming bibili. Bili na po kayo, sir. 50 lang. Baka gusto niyo mga sir, 50 lang.
Magkano ano nyo? Magkano kinikita nyo sa isang araw?
200.
200?
Oo.
Saan pa kayo galing yan?
Divisoria.
Sa Divisoria?
Opo.
Hindi nga, sa Divisoria. Nilalakad nyo lang?
Opo. As minsan kami natutulog sa Topacio.
Hindi kayo nakakaabot ng mga Valenzuela, ganyan.
Hindi.
Kanino nanggagaling yung mga ano nyo, produkto nyo, mga short?
Kanya na rin. Sa ano, monumento.
Anong ano pangalan mo?
Ha?
Ano pangalan mo?
Ryan.
Ryan, ilang taon ka na?
Ha?
Ilang taon ka na?
12.
Mag-ano ka sa channel ko.
Ano po?
Yung invite mo yung mga tao na manood. Ka-WhatsApp Benito. Manood sila ng vlog. Vlog mo.
Vlog.
Oo, ka-WhatsApp Benito, sabi mo, manood kayo.
Manood po kayo.
Mga ka-WhatsApp.
Mga ka-WhatsApp.
Ah, salamat.
Salamat po.
Ikaw, anong pangalan mo?
Jumong.
Jumong? Di ba yun yung sa ano? Sa GMA?
Hindi.
Ilang taon ka na?
11.
11. Ang gaganda sana nito eh. Oh. Kaso, naiwanan ko yung pera ko doon eh. Saan nanggagaling to?
Nagagaling yan na rin? Ano to? Monumento.
Monumento? Bakit, ano, kayo lang dalawa? Nasaan yung ibang kasama nyo?
Nagaganto rin. Naglalakong.
Saan kayo kumakain?
Diyan, sa restaurant.
Ha? Lakas mo.
Restaurant.
Restaurant? Kala ko restaurant eh.